Nagsimula na nga ang pag-take over ng San Miguel Corporation ngayong araw, September 14, 2024. Sa pag-take over nga nila ngayong araw, ay sila na ang mangasiwa or mamumuno sa maintenance ng NAIA at gagawin nga raw nilang world-class airport ang ating terminal sa Pilipinas. Sinabi nga ng bagong pamunuan na hindi naman agad-agad gagawin ang paglipat ng mga terminal ng iba't ibang airlines company.
Nagsimula na ngayong araw ang pag-take over ng San Miguel Corporation sa pamamahalan at maintenance ng Ninoy Aquino International Airport. Sa ilalim nito na pangungunahan ng New NAIA Infra Corporation o NNIC ang gagawing improvement at rehabilitasyon sa airport sa layuning gawing world-class ang serbisyo sa mga pasahero. Nilinaw naman ng NNIC na hindi biglaan ang gagawing terminal assignment o reassignment o paglilipat ng terminal ng mga flight at tiniyak na uunti-untiin ang gagawing adjustment. Nauna nang nagpahayag ng pagkabahala ang ilang airline company ukol sa gagawing terminal reassignment. Gayunman, tiniyak ng NNIC na paplanuhin nilang mabuti at gagawing pace by pace ang proseso sa pakikipag-ugnayan na rin sa mga airline stakeholder.
Naglabas nga rin ng statement ang Cebu Pacific na mananatili pa rin sa Terminal 3 ang lahat ng kanilang international flight at domestic flight. At nagpahayag nga rin ng statement ang AirAsia na mananatili nga rin ang lahat ng kanilang international flights sa Terminal 3 at Terminal 2 naman para sa kanilang mga domestic flights.
Naglabas ng advisory ang pamunuan ng Cebu Pacific at AirAsia upang ipabatid sa mga pasahero na mananatili pa rin ang kanilang mga flight sa dating terminal sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa abiso ng Cebu Pacific Air, inianunsyo nito na nasa Terminal 3 pa rin ang lahat ng kanilang 5J flights o ang lahat ng domestic at international flights. Habang nasa Terminal 4 naman ang lahat ng Cebgo DG flights. Gaya ng Cebu Pacific, wala pa ring magiging pagbabago sa terminal assignment ng AirAsia. Ang lahat ng domestic flights ng AirAsia ay mananatili pa rin sa NAIA Terminal 2, habang Terminal 3 naman ang lahat ng kanilang international flights. Nauna nang sinabi ng dalawang airline company na welcome para sa kanila ang pamamahala ng bagong operator sa NAIA. Gayunman, nais nilang magkaroon ng konsultasyon bago ipatupad ang terminal reassignment.
Kaya naman kung may mga ticket na kayo or nakapag-book na kayo ng mga ticket ay wala kayong kailangang ipag-alala dahil sa ngayon ay wala pa naman naging pagbabago sa terminal ng mga airlines. Hindi nga katulad na naunang lumabas na balita sa social media na effective immediately ang pagre-relocate ng mga airlines sa mga terminal once na nag-start na ang pamumuno ng San Miguel Corporation sa NAIA. Dahil according nga sa San Miguel Corporation ay hindi naman daw ito agad-agad i-implement. Sana nga na ngayong bago na ang namamahala sa NAIA ay magkaroon na talaga ng malaking pagbabago sa mga terminal at sa ating paliparan para naman hindi na tayo napag-iiwanan ng ibang bansa pagdating sa mga airport facilities at hindi na rin tayo matawag na worst airport in the world. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.